Hello, welcome back sa aking channel, Upper Class S. Ako nga pala si Jay Collector. At ngayong buwan ng Pebrero, samahan nyo ako sa bagong week na to na mag-unboxing and reviews ng mga action figures, art, collectibles at kung mga ano-ano pa. At ngayong araw na to, kung mahilig kayo sa mga Funko Pop and Star Wars, ngayon meron ako na Ewoks three pack exclusive from Walmart forty years anniversary. Yan guys. Ganda. Bigyan ko kayo ng three sixty. At kaya ko pala ito nabili. Um, naalala ko nung bata pa ako, nung late uh, eighties, uh, napanood ko to sa sa aking V H S uh, cassette. Parang nung panahon na yun, yun yung D V D or Blu-ray, yan. At um, nung nakita ko to, bigla ko yung naalala yung Star Wars Return of the Jedi. Yun. Ang ganda nito guys. At nung unang-unang nakita ko tong mga to, uh, na-impress ako. Um, parang mga alien na mga um, stuffed toy na malalaki dati, pero parang weird yung itsura, pero astig. Kaya nung nakita ko to, um, nabili ko siya ng ten dollars lang na fifty, five hundred fifty pesos. At uh, ang range value niya is between twenty to twenty-five dollars. So parang one thousand one hundred to one thousand four hundred pesos. Yan. Astig. Hindi ako masyadong familiar sa mga name ng mga Ewoks. Uh, pero ang pagkaalala ko sa kanila, yung iba-iba lang nila na itsura, pero tawag ko sa kanila lahat ay Ewoks. Dahil yun yung tawag sa kanila. Yan.
Astig na tong tatlong to guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Kaya kung balak nyo kolektahin yung iba, yan yung sa ibang series. Pero sa Star Wars, fan ako ng mga Ewoks. Kaya ako to binili. Tsaka nung kabataan ko, paborito ko tong ato. Kaya nung naalala ko sila, ginrab ko siya agad dahil uh, sobrang mura niya at uh, almost fifty off yung price niya. Ang ganda. Yan. At saka yung pagkakaiba niya, uh, parati ko kasi nakikita yung mga Funko Pop is isa lang yung figure. At ito, mahaba dahil nga sa tatlo sila. Kaya nagandahan ako. Medyo yung box niya hindi perfect, pero okay na rin siya sa price and condition niya. I think brand new pa to. Medyo yung box niya lang is parang um, parang used ng konti, pero mukhang hindi pa siya nabuksan guys. Yan. Ganda. Yan, bigyan ko kayo uli ng three sixty. Tsaka yung uh, besides sa mga Ewoks, ang paborito ko na karakter sa Star Wars is Han Solo. Yan. Tapos si pangalawa si Chewbacca. Ganda. Ayan guys. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe and comment down below. Salamat. Upper Class S. And subscribe. Peace.